From uh, October uh, twenty-one ng
Ito.
Sino yun, nak?
alas diyes ng gabi hanggang alas siyete po ng gabi ng October twenty-two.
Luigi.
Mm, alright. Uh, mukhang, uh, mukhang marami naman yatang mabebenepisyohan niyan.
Tingin ka naman sa camera.
Basta sinabing Skyway kasi naiisip ng iba. Talagang uh, solusyon yan eh. Dito sa mga kalsadang pag-rush hour, eh, sikip na sikip na, G M.
Ah, uh, ganito nga po, talagang ala naman ngayon, uh, itong saan na nakit, ating nakikita naman
Super Mario.
Labas dila.
araw-araw yung uh, problema sa
Ha?
<laughs> Labas dila.
trapiko, sapagkat hindi lang po talaga balanse ang uh, dami ng sasakyan sa ating mga road networks.
Ito rin labas dila. <laughs> Gigan.
Saka, kaya ito po ang talagang solusyon.
Ayan. Mas malaki konti si Luigi.
Dagdagan natin ang mga road network, road uh, network natin upang maka-accommodate ang mga sasakyan, lalo-lalo na dito sa Metro Manila.
Alright. G M, balikan ko lang itong ano, mangyayaring paghahanda ninyo sa Tigil Pasada kung matutuloy.
Yung ano yung cellphone ko ron?
Meron bang report na um, may mga ilang
Hindi.
Lobat na.
area o may mga ilang mga lugar sa Metro Manila na pag ganito sinasamantala ng mga nangongolorum?
Dapat hindi naman, dito mo na chinarge.
Ah, babantay naman po natin yan.
Medyo malapit ng konti si Luigi.
Yung mga nangunguloro naman, tama po kayo. Talagang kuminsan may nagsasamantala ng nangunguloro.
Kuwang-kuwa kaya. Ang galing, babe.
At uh, yan naman po ay kasama sa ating uh, babantayan.
Hmm, kasi syempre, andun din yung mga ilang hindi
Siguro na maliit ka ganyan ka kagaling na.
Oo, nag-drawing,
papasada, hindi sasali sa Tigil Pasada, pero
Ganyang age.
naalala ko nun.
magugulat sila. Bakit parang, ba't
Ganyang edad.
Hindi naman.
parang nauubos agad ang uh, pasahero? Sinong mga kumukuha nito na hindi natin?
Eh, hindi lang po nangungulurom, kundi nag, mga yung iba niyan, nag-overprice pa.
<laughs> Oo.
One, two, three, four.
Ayun, yun ang iniiwasan. Meron, meron ano, merong, uh, ang alam ko, meron kayong uh, tinakdang uh, uh, programa dyan. Dahil ang mga mismong uh, transport group na nagre-reklamo sa pamayagpag ng mga pumapasadang hindi dokumentado, ibig sabihin mga kolorum, lalo na paggabi. G M.
Ah, meron po tayong itinag na anti-colorum unit. Ala, yun po talaga ay nagko-concentrate lamang araw-araw sa panguhuli ng mga colorum uh, unit sapagkat uh, unfair po doon sa mga may prangkisa.
Mm, alright. G M, paintilutan ko na itong ilang ta- mga tanong. Siguro tatlo, apat lang itong aking uh, babasahin sa maraming mga message na nandito ho ngayon. Una muna, um, may... Uh, okay, siguro ito para sa Metro, ah, para sa Metro Manila Council to.
Tapos. Oh, pakita mo kay mama. Harap mo dito.
Kasi tanong niya rito kung kailan daw tataasan sa suspension ng lisensya yung lalabag sa EDSA Bus Carousel.
Harap mo na maayos. Oh, hawakan mo. Hawakan mo.
Yung mga hinuhuli ng grupo nila Colonel Bong Nebrija, G M, na
Dalawang kamay. B.
Ang galing ah.
pinapakita, karamihan pa.
Mario Luigi.
Itaas yan sa pag nahuli ka, suspindi ng anim na buwan ng lisensya.
Ah, meron po, ah, depende ang pen magiging penalty sa first offense, second offense, and third offense. Kahit hulihin mo, dumadaan pa rin sila.
May pinakitang video si ano eh, yung uh, grupo ni Colonel Bong Nebrija eh. thirty thousand pesos po ba?
Hindi ko po ma-exact makita ulit, pero aabot po tayo siguro sa mga third offense.
<laughs> Ano
No?
Ah, eh mabigat yung third offense dahil multa na, suspendido ka pa.
Multa na, suspendido po, mga anim na buwan ang license.
Anim na buwan.
No?
Oo, at uh, pag ikaw eh talagang, uh, ewan ko lang, baka pag ikaw nasa ng bigyan ng lisensya, pwede mangyari yon, G M.
Ah, gano'n nga po, kung talagang uh, Hanggat uh, hindi lang po mabilis na pagdaloy, kundi kailangan po maging, maging secure din ang ating mga mananakay at ang ating mga pumapasa
Yan yung enforcer. Pwede ba mas mabigat ang uh, kaso nun sa first offense, uh, G M? Anyway, G M, um, meron, meron bang ano, mer meron bang uh, ano nga pala?
sa playing field, sapagkat alam na natin, mayroong mga motorista abusado at kuminsan, meron wala po at maging level ang playing field.
Ma, ano to?
Alright. G M, kumusta ho yung uh,
May M na dun, may M pa dyan.
Para makilala.
Motorcycle Riding Academy?
Yung isa naman.
Ah, okay naman po at tuloy-tuloy po ang ating pag-train at uh, talaga po na maganda naman po ang ating magiging resulta sapagkat ito po unang-una makakabawas po ito sapagkat marami po tayong mga nagbu...
Lalo na sa EDSA mula na nagkaroon ng carousel, ano po, G M?
Ah, na nga po at uh, bumilis ang ating travel time at uh, bagamat ang nadagdagan uh, before pandemic, mga four hundred sa kahabaan ng EDSA at uh, mas bumilis pa ho kumpara dahil sa bus ka. Doon makikita natin na very effective yung bus.
Hindi pa rin talaga sumasapat. Hindi mo tuloy malaman saan yung nagkakaroon ng gridlock, saan nagkakaroon ng problema. Uh, bukod na lamang kung merong mga magrarally, magpoprotesta sa D A, eh talagang maapekta yung daloy ng lansangan. Pero kung wala namang mga protesta, da, dapat eh maluwag eh, uh, G M.
Ah, ah, unang-una po, ah, tuloy-tuloy naman ang
EDSA. Silang ilalagay doon ang tuntungan ng mga mga, mga dumaraan at uh, sa dulo maniningil ng kung magkano pwede mong iabot. At kung hindi naman, meron mga kariton na kung anong ipalulo, pa, bang, bang, gagawin bangka o balsa para maitawid ka doon sa mababa na at hindi na binaba.
ah,
Katotohanan!
Eh, ibig sabihin, nagiging madiskarte.
Hey! Wala anong ito.
gano'n na nga po at ang karaniwan po natin nakikita at isa yan sa binabantayan natin
Wala anong ito.
Mm-hmm.
para hindi na babarahan hanggat pupunta na natin at babantayan natin.
Katotohanan!
Hindi na sila makakadiskarte nababarahan pa yung, yung, yung waterways at um,
Kasi, wala
Araw, ang pinakabagong vitamin D three may kasamang extra virgin coconut oil at moringa oil. Ito'y makatutulong para palakasin ang immune system para naman maiwasan ang mga karamdaman tulad ng heart problem, COVID symptoms at mapababa ang sobrang kolesterol sa ating katawan. Mag-Premium D three araw-araw, mabibili po sa Southstar Drug, T G P and other leading drugstores nationwide. At mabibili na rin po sa kanilang store sa Yes to Health, Unit seven. Crownland Building, eight five one, S Corner, Mother Ignacia Street, Quezon City. O tumawag sa zero nine six nine, six seven one, one two six two.
Don't miss your N C A A game rise eight fifty p m.
Di mo alam?
May kinalaman si Ninong sa lahat ng ito. Nasa panganib yung buhay nila ngayon ni Tatay.
Unbreak My Heart, nine thirty-five p m
Double B.
Report po muli tayo mga kapuso.
May report tayo tatanggapin mula sa G M A Integrated News. Bagong bukas na Christmas pasyalan, patok ngayon sa Marikina City. Katrina Son sa detalye. Katrina.
Yes, Orly, syempre, payday weekend ngayon at uh, sa mga naghahanap ng one-stop pasyalan, bakit hindi subukan dito sa Christmas Saya sa Riverbank Center dito nga sa Marikina.
Okay na?
Naman sa presyo dahil ang mga paninda dito nagsisimula sa sixty pesos pataas. Bago naman umuwi, pwede rin umupo at magmuni-muni sa parke. Bukas naman itong Christmas Saya sa Riverbank Center mula four p m hanggang twelve midnight araw-araw. Ako si Katrina Son ng G M A Integrated News, nag-uulat para sa Super Radyo D Z B B, dapat totoo.
Thank you, Katrina Son ng G M A Integrated News. Samantala, banat ng dating Pangulong Duterte sa mga bumabatikos sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the Vice President. Figure of speech lang daw. Hindi dapat seryosohin sa madaling salita, ayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Di pa rapido, di pa.
Dandahan.
Yes, Orly.
Dandahan lalagpas.
Yan nga ang sinabi ni
Figure of speech. Ano kayong figure yan? Parang ikaw, thirty-six, twenty-four, thirty-six.
Ah, thirty-seven naman yung huli. <laughs> Sabay tanong kung meron na bang taong pinatay ang dati ang kanyang inilahad na pinayuhan niya si uh, Vice President Sara na sabihin na sa mga mambabatas na panlaban sa communist insurgency ang kanyang confidential fund.
An. Tingin ka naman.
Sabihan na raw.
Uh, camera.
Gibu, gibu.
Iniisip mo
Oo.